Hi guys, good morning. Dito kami ngayon sa aming bahay sa Calamba, Laguna. Kami ay naglinis kasi maraming alikabok. So, ang gagawin natin ngayon ay mag-unbox tayo ng vinyl tiles na adhesive. Ito ay dinidikit lang sa flooring. Ito ay guys, 12 pieces. Iwan ko kung magkasya dito, parang short yata. Galing ito sa Lazada guys. Ang per piece nito is 18.75, mga 200 mahigit. Di ko alam kung anong exact amount, basta nasa 200. And then, ito ay ilalapat namin dito kahit papaano naman ay magkaroon ng vinyl tiles. Hindi ka katulad dito eh, ang flooring. Kasi ito guys ay parang bodega na rin namin to. So, lalagyan namin ng vinyl tiles. So, mag-unbox na tayo. Titingnan natin guys kung ano ang itsura. Itsura to. Tumatanda na ako guys. Pasensya na kayo. So guys, ito ha, binubuksan ko na. Dandahanin natin kasi pag nagupit ito, lagot ako.
Ayusin mo magupit yan.
Alam mo naman.
<coughs>
Lagot tayo pag nagupit ko to. Ang mahal pa naman ito guys. 18.75 ang isa. Very expensive.
25 pesos sana talaga yan. Kaya lang eh, ano yan.
So ilang piraso lang to?
8-8 kasi yan binili. Kaya may discount.
So ilang piraso lang to?
12.
12 guys, tingnan mo guys, 12.
Kulang?
Guys, 12, ang laki-laki ng paglalagyan ko, 12, 12 pieces lang. <laughs>
<laughs>
So ito na to siya. Umpisahin ko doon.
Anuhin mo muna. Ilapat mo muna lahat kung kasya. Kasi baka maggupit tayo. Yan. O ano mo muna kung ilan ang kakasya.
Ganyan ba?
Oo. Oh, grabe. Kulang na kulang talaga.
Siyempre talagang kulang kasi 12 nga lang binili mo eh, di ba? Ayan guys. Dalawa. Tatlo. Apat.
Doon muna pa sa dulo.
Hindi, bitin yun eh. Anuhan na lang natin yun mamaya. Yan, lima.
Huli na lang doon, no?
Oo. Tatabasan na lang yun mo.
Oo. <clears throat> Ano ba yan? Na-order pa ako. Mahal na isa niyan.
Parang liit nitong isa.
Huh? Bakit?
Hindi pantay.
Baka mali ang ano mo. Pagkakahanay mo ng tiles, may design yan.
Pag ganyan eh, pahaba eh.
Gayahin mo.
Kaya nga pahaba siya dapat. Pag ganyan siya may, oh, di ba?
Oo, sige. <clears throat> Para may design siya.
Yan, ganyan.
Para mabilang natin yung kulang. <coughs> May siwang man dun pa. Sa kabila, may siwang.
Saan? Ba hanggang dyan na lang siya. Kasi ito na matitira, igugupitin doon.
No, anuhin mo muna lahat. Ilapat mo muna lahat ng mabilang ko kung ilan yung kulang. Gayon. Oh.
Hindi, ganito yan, oh. Yan. Yan. So, ang kulang mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mga 12 pa. 12 pa, ma.
Wala. At tumayo ka nga muna dyan. Bilangin mo mabuti. Ang kulang ko ay 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 6, 7, putol, putol, 7, 8, mga 12.
Doon putol-putol. 7, 8, 9. Mga 15 pa.
Mga 15, ganyan. Sige.
May sobra na yun.
Oo.
Wait, wait lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Tama, mga 15.
Ay, 15 nga. Pasobra tayo isa. My God. O sige, dikit mo na yan pa.
Dikit ko na.
<clears throat> Unahan. Hindi ba dapat ano? May design?
Pag ganyan naman yan, ma.
Gitnain na lang natin at ay hindi, wag na no. Okay lang dito lang ang ano.
Ganyan naman talaga siya, ma, oh.
Oo nga.
Pababa. So, mag-i-start na tayo.
Oh. Tanggalin mo muna.
Ano na?
Hindi, ano ha, pagdikit mo ha, ayusin mo. Ay, wait, punasan mo.
Huwag na pupunasan.
Hindi na pupunasan?
Hindi na, pinunasan ko na yun, di ba?
Sige na. Kami alikabok pa.
Guys, pasensya na, maingay talaga kami.
Ay, pa, wait! Tingnan mo muna ang design niyan kung paano.
Pag ganyan nga pahaba, di ba?
O, di, pag ganyan ha, dito lagi yung ano, side. Nasa na to? Ba't iba? Oh, ba't iba-iba? Ayan, ganyan.
Iba-iba talaga, ma.
Ay, iba-iba.
Oo.
Patingin nga. O, ba't ito?
Hindi nga pare. O, paano yan? Di naman.
O, ganyan, o, o. Gayon.
Ganyan naman yan talaga. <laughs> Kahit ano lang naman yan, ma, eh.
Hindi pwede, may design-design din yan. Hindi yan kahit ano. O, ganon, gayon, o, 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 o. Hindi yung nandun siya. O, see?
Tapos sa sunod.
O.
Patingin nga dyan. Kung alin pa yung may dark-dark dyan.
Ano dark dark?
Ayan na. Uy, nandun. Tama ba?
Hindi mo talaga yan mapaamaano ma, masusunod ma.
<laughs> Wait nga lang, Rodrigo. Wait nga. Ay, nga muna. O, tingnan mo may ano-ano pa. O, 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 o.
Ay.
Sige daw, alisin mo yung paa mo dyan.
Bakit kasi ganito ang binili mo mga kulay? Dapat yan pahaba sana.
Ay, sabi mo kasi ito na eh. Ito nga yung mura. Ay, pa bakit hindi pantay?
Kasi meron pa siyang ano eh, sa ilalim. May papel pa, kaya hindi mo talaga siya ma-fix kaagad yan. May papel din na maharang eh.
Hindi may hindi siya pantay na ano. Dapat pantay mo pa ha. O sige na, go na. Kahit ano na lang. Bodega man ito eh. Okay lang. Diba? O, go na. Go.
Matatanggalan ko na.
Yes. Tingnan ko lang yung sinaing.
Yan na.
Padikit na dikit yata yan kaya hindi mo na pwedeng babaguhin yan.
Kasi hindi siya pantay.
Madikit siya pa?
Hindi masyado?
Ha?
Hindi.
Ah, di masyado?
Mm.
Ay, okay lang. Kaya...
At saka hindi pantay mo, oh.
Ha?
Kasi siguro hindi pantay itong dingding natin.
Oo.
Ayan, oh.
Ay, di magpalit ka ng hindi pantay. Na ipapantay.
Pantay, oh. Inano ko na eh, lahat.
O, sige lang.
Mm.
Kasi yung eskwala, siyempre, ng bahay mo. <clears throat>
Tsaka hindi masyadong dikit.
Ay, hayaan mo na. Ano na lang natin ng rugby. Ulitin na lang. Kasi nga, ano yung ano natin, simento eh. Pinag-anuhan eh. Pinaghaluan. Doon ka muna sa gilid. Nadikita mo na yon? Kung noon pala, ganyan na lang ginawa natin dito, nakatipid pa tayo, no?
Saan?
<clears throat> Dito sa ano natin, flooring dito sa kwarto.
Oh. Hindi pwede. Pwede. Bumili ka nito para dun sa San Pedro.
O, di wow. Pagkatapos na nito, sagad mo sa ano, pinakang... Sabagay, pag hindi papantay pa, wag mo ipaano, lalagyan ko yan ng ano eh. May nabibili pa, yung nilalagay sa gilid. Oh, bakit binaliktad mo?
Hindi maganda. Hindi kasi eskwala yung ano natin.
Oo.
Ano parang napaurong na doon. Sige na, pwede na yan. Kasi parang may hiwalay.
Hindi nga pantay, ma.
Sige na, okay na. Ay, doon tapos na sa taas?
Oo. Ganyan na lang, ganyan mo.
Lahat?
Kabit mo dyan.
Alin?
Yung pangat dalawa.
Ito?
Mm.
Wait lang, ba't ko ikakabit? Dapat dyan muna lahat. Oo, lagay mo na muna yan.
Mm. Mm.
Oo. Tanggalan mo nito, oh, mga ano-ano. Dapat makinis.
Wala ang ating bahay. Tsaka pag ano, lagpas-lagpas diba, pantay siya eh.
Wait lang. Mali. Hindi pantay. Baka mali ang lagay mo.
Hindi, pahaba naman yan, oh, design yan. Pinagpalit ko na yan kanina. Ay, mali na. Yan, dapat yan, ganyan eh.
Oo. Ay, hindi na. Pangit. Hindi daw, ano na daw ito?
<coughs> Ganun yan din.
Ito lang naman
Wala, ano, lagpas din siya, oh.
ang nagkamali, di ba?
Oo.
Hindi nga, kasi nga lampas dahil hindi nga eskwala, oh.
Gupitin kaya natin yan.
Alin?
Dulo.
Oo.
Ganyan.
Oo. Para pantay, no?
Ito lang gunting mo.
Pangit eh.
Ito. Ito na. So, ang gupit niyan. Ganyan.
Wait lang, anuhin mo muna ng gunting.
Ganyan.
Oh, ang laki.
Ito na.
Ay, mali. Ituwid ka na muna dito. Sa mga ganito, ito muna unahin natin. Pa. Oh. Ito muna ang mga pagpantayin. Bago ka magdikit doon. Dito hindi na rin nagpantay.
Kaya nga, dito nga eh. Oh.
Sige daw, gupitan mo, ano mo na dito, pati dito.
Okay na, okay na. Doon mo na sa ano mo.
Saan?
Nagupit ko na eh.
Nagupit mo na, sige daw.
Konti pa.
Bakit doon may piwang?
Hindi na pantay yan.
Kaunti na lang. <coughs> Yan na.
Ayan.
Ano pa rin. Ba't tanggal mo ito sa
Ano ba? Ipa-slide to eh.
Ano
Tama na yan. Konti pa. Hindi kakasya dito eh.
Dapat dito rin pantay ito rito, di ba? Pero dapat
Hayaan mo na, ito na naman yan. Ibabaw mo. Diba? Dito, ibabaw mo. Ibabaw mo.
ito ibabaw dapat.
Para pumantay. Na. Ano? Yan ang nasa loob. Ano? Diba no? Dito, hindi naman yan matitikan eh. Yung dito tayo maano ang magulo. Yan, pwede na yan. Taas-taas na dito.
Ayan.
15 ano pa? Mapano na lang ako ng isa? Allowance na. Pangit ang gawa mo dito.
Ano kaya gugupitin na lang natin to, papunta dito para mapuno na rito.
<clears throat> Wag. Pangit. Ano? Gugupitin mo na?
Alhamdulillah.
Oo.
Ano talaga oh.
Ito pangit oh, ang dikit mo.
Ito
Hindi na matanggal eh.
Matanggal na. Hindi masyadong dikit eh.
O bakit mapagkasya ko? Ha?
Dapat tinapon mo.
Ha? Hindi. Yan na. Oh. Yan. Sinagad-sagad ko lang kasi doon. Yan na. Yan.
Eh, di naman dumikit eh.
Ha?
Tingnan mo, tingnan mo ito.
Idikit mo na.
Ito meron to.
Ha?
May papel pa ito eh.
Ano ko yan ng wallpaper. Pero makinis pa naman. Ano pa? Yung dito na lang, oh, bibili ako. Yung brown na dinidikit pa. Yung parang dinidikit yan.
Ayan.
Na. Tapos na. Dito lang tayo nagtaas. Na. Tumaas.
Ayun.
Ano naman pagkadikit mo yan pa?
Ito.
Tanggalin mo nga. Ay, oo. Reject na reject ka talaga gumawa. Tawa ka ba sa akin? Yan, o, kasi ingat-angat mo.
Nakapatong siya, oh. Nakapatong naman siya dito.
Ipinatong ko nga.
Ah, talagang pinatong mo talaga?
Oo, para pumantay dito may siwang gawa mo. Ano tayo? Puro ka na naman siwang-siwang. Huwag nang alang, hayaan mo na. Okay na yan.
Pangit din naman kasi mapag pinatong ma.
O ba't ito pinatong ta?
Hayaan mo na, nandyan yan. Nandyan naman sa unahan yan.
O tingnan mo naman mga gawa mo. Grabe yung siwang, oh.
Oh, bakit ganyan?
Ano na tayo?
Hindi naman ganyan dapat kanina.
Hawakan mo nga.
Yan.
Tayo?
Baka pag-apak ko kanina. Diniinan kasi. Nalaglag. Paano ko ma-adhesive ito?
Eh dito kasi may kaunti, hindi pa masyadong ano, kaya hindi napantay. Ito dapat cut mo. Dapat may cutter tayo.
Mas okay yung mukha mo.
Siyempre, hayaan mo na. O ito, hindi.
O, nakapatong.
Kasi, ay kasi nga, inano ko to. Inabanti ko na. O, dasig mo dyan. Kasi nga, yung gawa mo. O, see? O, tingnan mo. O, dasig mo dito. Yan. Ito, nakapatong pa na kaunti. Na, okay na yan. O, ano yan? Hi guys! Tapos na guys.
Ayan. Ito na guys.
Kulang po.
Kulang na kulang.
<laughs> Ako pa kasi pinag-estimate mo. Malay ko man dyan, oy. Okay na yan. This may sahig na yan.
Kini yan.
Ito kasi guys, gagawin namin bodega o kaya sabitan ng mga damit. Gagawa rito kami ng parador. Yan, dito na yung ano namin, kung saan nakahanger lahat yung mga ano namin, mga damit. So guys, maraming salamat. Don't forget to like and share and subscribe my channel, TOTO BORNEA. See you guys. Bye. Happy Sunday.